Mahigit 130 volunteer community leaders ang tumanggap ng bigas mula sa tanggapan ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo. Narito ang report.
Patuloy na nakikipagtulungan ang opisina ni Bangsamoro Transition Authority Parliament Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa mga volunteer community leaders para sa pagpapaabot ng impormasyon sa mga residente ng lungsod patungkol sa mga programa ng tanggapan. Higit sa 130 leaders ang tumanggap ng tulong na bigas para sa kanilang serbisyo sa mga programa ng opisina. Layunin nito na tulungan sa kabuhayan ng mga volunteer community leaders sa lungsod na nagbibigay ng serbisyo upang ipaabot sa mga residente ang mga programa na handog ng opisina. Ang mga community leaders na ito ay nagsisilbi rin bilang advocates at tumutulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa kanilang mga komunidad. Nagpapasalamat naman si MP Sinarimbo kay BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua sa patuloy na suporta. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.